Tatlumput siyam na taon na ang nakalilipas matapos maganap ang isa sa makasaysayang araw sa kasaysayan ng Pilipinas, ang EDSA People Power Revolution. Isang mapayapang pagkilos na naghatid sa libo-libong mga Pilipino sa lansangan upang ibalik ang demokrasya at tuldukan ang diktadoryang pamahalaan. Ngayon, muling ginugunita ang kasaysayan sa anibersaryo nito. Ngunit sa mata ng kabataang Pilipino sa pamantasan, ano na nga ba ang kahulugan ng EDSA? Ako si Arden Bernardo mula sa Ang Pamantasan at ito ang Iskwestyunan twenty twenty-five.
Ito yung naging daan ng ating mga sambayanang Pilipino upang labanan ang diktaduryang Marcos. Ito yung naging paraan upang tuluyang mapuksa itong patuloy na nagiging opresyon sa masa.
It shows po na as the community po and as the country po, may kayang gawin yung tao po if nakikita po nila na may mali na po na nagagawa yung nag-lead po sa atin.
Maraming nagsakripisyo nung mga araw na to. Dito tayo nagkaroon ng kalayaan para sa mga Pilipino.
Ang diwa ng EDSA People Power para sa akin is ito yung naging seedling para po mag-grow pa po yung bansa po natin. Kasi po hindi po natin matatamasa kung ano po yung kalayaan na meron po tayo ngayon kung wala pong nangyaring uh, revolution.
Ang essence po kasi ng people power po nun is kahit as an individual, wala po tayong kakayahan. Pag nagsama-sama po tayo, kaya po nating mapakita na kaya po nating pigilan yung ginagawa po ng mga uh, nasa higher ups po.
Nagiging isang misconception nating mga Pilipino na pinagtatanggol ng People Power Revolution ang isang political color. Ito ay hindi pagtatanggol sa isang pamilya, ngunit ito ang paglaban sa demokrasya ng mga Pilipino. Ang pagtatalaga bilang isang special working holiday, no, isa na tong paraan nila upang takpan ang kasaysayan ng ating bansa.
Sa pagiging special working holiday po, unti-unti po nila binabawasan po ng importance po yung araw po na yun.
Paano po magkakaroon ng time to commemorate that kung lahat po nagtatrabaho at nag-aaral during that day?
Nakakabastos ito dun sa mga taong nag-suffer nung mga panahon na yun.
Tandaan na isa ang pagsuspende ng klase sa mga paraan upang gunitahin at commemorate natin at respetuhin yung mga naging dugo at pagsisakripisyo ng ating mga aktibista noon.
Maybe ngayon, hindi pa siya significant, pero kung palagi siya magiging special working holiday, mas mababawasan na mas mababawasan yung pagkakaalala sa araw na yun.
As an student po, duty po namin na mag-educate po sa mga hindi pa po nakakaalam or sa mga bulag pa po sa mga nangyari po nung panahon po na yun.
Binubuhay po natin yung nangyari po in the past. Hindi lang po tayo estudyante na nag-aaral. Ina-apply din po natin yung pinag-aralan natin sa totoong buhay.
Yung pagdalo sa ating mga komemorasyon, yung mga aktibidad na isinasagawa ng, sa loob ng pamantasan, katulad na lamang yung candle lighting ceremony. Naniniwala kami na ang boses nating mga kabataan tunay na malakas kapag ito'y nagsama-sama.
Ang EDSA People Power Revolution ay isang tanda na nagsisilbing paalala na ang bawat Pilipino ay may kakayahang magkaisa para sa ikabubuti ng bansang Pilipinas. Naway manatiling buhay ang kasaysayan at ang diwa ng pagkakaisa sa puso ng bawat Pilipino. Muli, ako si Arden Bernardo mula sa Ang Pamantasan at ito ang Iskwestyunan twenty twenty-five.